Mang Hilario, Gelay. Ate Alice!
Ah, sino siya?
Ah, si Ate Alice.
Hi, Ate.
Alice. Mang Hilario, Gelay, si Ate Suzanne.
Hmm? <laughs> O ikaw, Benji, ah. Anong, anong kinikindat-kindat mo ng ganun?
Oh, ba, bakit lang mata ko?
Naku, alam ko na yan.
Hmm?
Huwag mo sabihin sa akin na gusto mo na naman.
Hmm?
Hmm.
Nalin? Ano?
Ano?
Ano? Honeymoon natin ngayon, di ba?
Oo nga.
Oo, eh, anong problema doon?
O sige, ito na, oh. Ah, okay. O, sige na, upo ka na dyan.
O, ano po?
<laughs> Benji, huwag kang makulit. Benji!
Hindi, may bubulong lang ako sa'yo.
<laughs> Hindi totoo yan.
May bubulong lang ako sa'yo. Kasi may sasabihin ako sa'yo importante.
Alam mo, yung mga ganyang pakulo mo, alam ko na.
Totoo.
Okay, kiss na kita. O, okay na.
Hindi, totoo. May...
<laughs> Benji! Benji!
Okay lang yan. Ayos lang yan. Linisin natin mamaya. <laughs>
Ang dali nga. Naku, ayan, kumalat na ng kumalat.
Hmm, ba? Bango-bango mo naman. Naligo ka ba kanina? Parang hindi ko naman nakita.
Ewan ko sa'yo. Ang dali lang ha. Kailangan tumawag ako na maglinis kasi hindi ko kayang linisin yan eh. Ang dali lang ha.
Hindi mo kailangan linisin yan.
Mwah!
Mahirap.